Ayan, Papa.
Ma, pera mo na. Gusto niya no, kinukuha niya.
Ay!
Lagay mo dito.
Huwag magagat pa. Oh, ito yung boncho. Hmm, Papa? Oh, Papa.
Upo ka dun.
Tigil mo naman. Hmm.
Papa, oh, hawak mo, hawak mo.
Oo, Papa.
Dapat eh.
Hmm. Oyo. May bebe Aaron mo. Opo. <laughs>
Dito, hawak siya dito.
Alis ka dyan sa ulo na ng papa mo. Sige muna ate.
Saan?
Doon muna ako.
Hindi naman tayo yung kagaya.
Babantay lang.
Wala yata bantay doon.
Bili, bili, love, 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 love. Love, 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 love.
Iwas na raw pumunta dyan. Kasi kung punta mo raw, nililibre mo daw siya lagi. Eh baka daw malugi ka. Ako naman. Sabi niya, wala nga, wala namang problema sa akin.
Nagpupuyat ka na naman ba? <laughs> Ha? Ay, si Angge pala.
Condolence.
Sige, salamat.
Condolence po.
Oo. Ito, yung ano niya.
Anak mo pala yun, ano?
Oo.
Ganda.
Ah, ito yung ano niya.
Mahal pala yung anak mo, no? Maputi.
Hmm. <laughs> Sige.
Ilan taon na ba? Ilan buwan na ba yun?
Ha?
Ilan taon na ba yun? Kailan?
Nung ano, bago mamatay ah.
Ah, nag-birthday pa yun?
Mm.
Nung ano?
Bago cellphone na.
November yun, di ba? November ba?
December one.
December one? Ano ba namatay siya?
Ano? Ano lang yata yun. Nauna, na ano siya, nauna yung birthday ng anak ko bago siya namatay.
Kaya lang,
Hmm. Kala ko hindi kayo makakarating eh. Sige, doon muna ako. Walang bantay yan ah. Pag ano, kung gusto niyo ng kape, magtitimpa, patimpla na lang ako doon, ano? Sige.
Hindi, tu- susi. Susi yung nakatusok.
Ha?
Hingi kaming ano, yung kukutin.
Ah, sige po.
Babalita.
Mm-mm.
Eh kahit nga sana pa yung, kahit man lang, si Ali, binoto man lang ako sa Ali.
Saan ba si Hazel?
Ah, kailangan ko yata ng Bioflu.
Hmm? Sabi, bibilang ako.
Mami,
Ano na naman? Ang daming tao, nakakahiya kayo. No, nakakahiya kayo, ano? Oh, bumili ka dalawang Bioflu. Ikaw, matulog na nga kayo.
ma,
Huwag kayong maingay dyan.
yun.
<laughs>
Pero ah.
Magandang gabi.
Sige po.
Andoles.
Sige po, salamat po. Alis ka dyan, nak, may tao.
Hindi, hindi lang ako lalabas.
Opo.
Ayo.
Dadalhin pa po yan sa simbahan.
Kayo mo Manila kami kasi maubos raw, wala daw madatnan ng
Andiyan sa Kalumpang, Tartaro.
Hmm.
mga kapatid. Oo. Lagyan nga raw ng kantag. Ay, ano ba, paskil.
Hmm.
Oo, lagyan na lang daw ng paskil sa
Hmm.
Ma, pero mo na.
Papa.
Gusto niya no, kinukuha niya.
Ay!
Ilagay mo dito.
Huwag magagat pa. Oh, ito yung boncho. Hmm, Papa? Oh, Papa.
Upo ka dun.
Tigil na mo naman. Hmm.
Papa, oh, hawak mo, hawak mo.
Oo, Papa.
Dapat eh.
Hmm. Oyo. Si Bebe Aaron mo. Opo. <laughs>
Dito, hawak siya dito.
Alis ka dyan sa ulo na ng papa mo. Bye-bye. Hmm.
Pa, pa, pa.
Kana. Mga mag-aasikaso dyan.
Ano nga po, iyak na iyak na. Kanina pa yan, may iyak.
Hingi ng tubig.
Ha?
Hari po. Sabi siya.
Ayun o, sa may pinto.
Hindi malamig din sa jug.
Ano naman? Sa kape.
Ano? Oh, wala yung ano, oh. Nakikita mo na, oh.
Pagkatapos niyo kumain na, matulog na kayo?
Ah, si Angel.
Ano ba? Ano yata sa labas?
Saan?
Ano po sa labas yata? Eh. Nagpapatimpla po yung matanda din ng kape. Hinintay nga namin eh. Wala pa dumarating kape.
Sige na. Andun na yung kape, oh, nag-iisa sila.
Ewan ko po kay Bebe to. Ito mayin pa kayo ilagay nga dyan. Kutkutin niyo raw. Para hindi na. Ate Maying, gusto niyo raw ba ang kape? Nagkatimpla na po eh. Hmm. Yun. Ano ba ako dadaan? Ito. Sandali lang po, sandali.
Uwi na kami ha.
Ah, sige po, salamat po talaga sa inyo.
Kaya kahit anong ano natin, mayroon man sa wala, kahit konti pwede na 'no?
Hmm. Hmm.
Sige, ano na.
Ay, nandito pala kayo ah. Kamusta na? Kamusta na kayo?
Ayos naman.
Doon pa rin ba kayo sa dati?
Ano ang pagbabago, anak mo?
Oo.
Ilan anak mo?
Anim na anak ko nan.
Nasaan?
Andiyan yung iba nasa galaan. Sino sama niyo?
Asawa ko. Si Ate Iday, asawa ni Kajisan.
Ah.
Si Papa.
Ah. Gusto niyo kutkutin?
Di na, ano, dami oh.
<laughs> Yung mama mo nandiyan din kasama mo.
Nagbabantay ng mga bata.
Ah, sila Tito Sim, nasaan na yung mga nakatira yun? Kutkutin gusto niya? Biskuit gusto niya?
Sige lang, busog pa kami.
Ah.
Tara sa loob.
Sa loob, eh gusto mo lang ma-vlog eh.
<laughs> Ganda na. Ano, Ate Sha?
May meeting kasi ako mamaya. Sinuot ko na para sa pagbukas ng camera.
Oo, naka-ready na.
On pa.
Sexy nga eh.
Akala ko naman sa opisina.
Sa opisina nga!
<laughs>
Hanggang opisina nga ako pero naka-work at home setup lang ako.
Nagpakulay ng buhok si Ate Sha.
Nasira na nga eh.
Ang pa, maganda yung ano, ano, itim yung buhok niya. Bagay sa kanya. Ngayon wala na.
Mukha akong mabait nun.
Parang matanda na tignan.
Ayoko na nga, usot.
<laughs>
<laughs> Ikaw, kausa, kausapin mo ito mga.
Iwan mo na si Usot. Nakaka- Iwan mo na Usot. Iwan mo na siya siya.
Asa ka rin kita.
Nakakasira. <laughs>
Hindi, joke-joke lang naman.
Uy, dapat pag madaling araw pinupulot mo isa-isang mga lang oh.
Yun nga po eh, ma... Kukulit kasi labas-pasok mga bata.
Pwede, pag ano pinupulot madaling araw.
Ano last message mo?
Ha?
Last night niya na rito.
I love you, miss you, Ju. Mwah, mwah. Chup, chup.
Chup chup.
<laughs> Bullshit, ay umusot na.
<laughs> Oh, huwag mo tatanggalin daw yan, sabi ni Tatay Ram.
Anong oras libing mo?
Ha?
Anong oras libing mo?
Alas nuwebe daw eh.
Ano ng umaga?
Oh, andiyan, nakasulat na sa may ano.
Kasi ba yung ano?
Eh, hindi na yata makakarating si Tintin. Hindi na ba makakarating si Tintin?
Hindi ako isipin, alanganin na.
Hmm. Mapawi.
Handa na pala, no?
Hmm. Doon pa rin ba kayo sa dati niyo?
Doon pa rin.
Kasi nung pumunta kasi ako, yung pumunta kasi ako.
Alin ba, sa bundok ba? O dito?
Hindi, diyan sa ba, Kalayakan.
Kalayakan?
Oo.
O, doon lang. Umalis lang ng konti.
Kasi nung nakaraan, pumunta ako doon.
Nag-level up lang.
Nung nakaraan. Kasama ko yung mga bata. Pumunta ako sa inyo, walang tao. Sarado. Nakakailang beses ako kumatok, ang andun na aso. Buti nga, hindi nga ako nangagat yung aso eh.
Marami talagang aso dito.
Katok ako ng katok eh. Sabi ng kapitbahay niyo, wala daw kayo, nasa bundok daw kayo, nang naghuhukay yata daw kayo ng kamote.
Ah, dati pa.
Hmm. Buti na rin yan, kaysa nahihirapan siya. No.
Ay, may sakit na siya.
Hmm, may sakit na siya, tagal na. Una pa lang nararamdaman.
Di, tsaka ano, tsaka matanda na.
Oo, matanda na. Pero nakakaya pa rin niya kahit may sakit siya, nakakaya pa rin niya. Ang problema, yung ano nga niya, paghihirap niya ang problema.
Matanda na rin.
Hmm. Natanggap din namin kahit wala na siya. Kahit wala na siya. Parang hindi na siya maghirap, ano.
Morning po. Morning po. Kayo, hindi kayo natulog yata? Nako. Matigas yung mga ulo. Hmm. Morning po, Nay Apple. Morning po, Nay Annabel. Morning, Kuya August. Morning, Ate. Morning, Ate. Morning, mga kuya. Hindi ko sila natulog. Ma.
Ito ang hindi pa natutulog.
Pero biglang lumamig eh, no? Biglang umano po yung lamig.
Biglang lumamig.
Tsaka si ano talaga, si Mar
Alam niyo ho kagabi, pinagmamasdan ko si Nanay Apple, maano naman ho sa mga bisita niya, eh.
Hmm.
Ay, di tama siya.
Opo.
Ma
Taga ano po yan, taga diyan lang po yan.
Ah. Ang tag ang tagal ko nagpupunta rito, ngayon ngayon ko lang na ano yung mga bata hindi po iba sa mga halos iisang ano lang po pala dito 'no? Kayo po asawa ni Kuya Jun, 'di ba po?
Lalo
Maraming ang bata rito kasi tingnan mo.
Mm-mm. Pulburador.
Doon sa kabila, tatlo.
Napupok.
At
Oh, dito, dalawa.
Nabubuisit pa nga ako.
Ang dami din palang lahi ni lol ni Tatay Joe 'no, ang dami niyang naging ano.
Bubuisit pa nga ako.
Tapos dito, oh, dalawa
Hindi ko na nga napupok. Sa
'Di ba apo
dito.
kamay.
na sila sa tuhod?
Si tatay, ala pa siyang apo sa tuhod. Wala pa naman apo niyang may asawa eh.
Nakabuisit na nga ng tugtog na.
Ah, ganun ba yun?
Di ba nainit dyan?
Ala pa siyang apo sa tuhod. Si tatay, ala pa.
Oo, bale sa inyo pa lang po 'yan.
Wala pa po siyang ano, apo sa tuhod kasi ala pang
Ah, kunwari si dalaga nag-anak, apo na yun sa tuhod.
Hmm, ako ito.
seventy-six.
Si seventy-six na ano, eh, ba't sabi ni Kuya Pili seventy-five?
Parang di umuwi.
seventy-six, nineteen forty-six siya eh.
Hmm, bakit? Kaya ka na sa duyan dito ba?
Kinuwenta doon saan ba kinuwenta yun?
Ano ba?
Yung basta
Hindi ho, malakas si tatay kung hindi lang kung sumunod lang sa'min 'yan.
doon sa ano,
Ay matagal niyo pa ho makakasama.
Opo.
veterinarian daw sa nineteen seventy-six.
Kasi talaga napakalakas po magsigarilyo, eh.
Hmm.
Naka, eh, dyan nga kaaway yung mga ano niya, unang sigarilyo niya,
Hihip ng hihip, inom.
Tsaka yung yung sa gamot kung talagang inayos po niya, tsaka hindi ho sila yung
mainit ang ulo niya. Nasunod po. Oo, opo talaga po yung...
Naglalakad.
kung nandun lang ho sila at na ano lang sa gamot, sumunod sa bawal, ang lakas ho ng katawan niya.
Kanina pa nga kami dito.
Hindi po, nung pong hindi po ba Pasko, nagpunta kami sa kanila doon sa Migawinyo.
Kaya hindi ko na kaya eh.
Mm.
Yun nandun po sila, sabi niya.
Ako nakakapagpwet naman ako alas,
Sa kapatid namin bunso, kay Tina.
Mm.
alas tres.
Di ba naka-video call niya eh. Bunso, tin, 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 tin.
Four. Alas singko na.
Hindi mo na eka ako anak aabutan.
Five.
Nung nandun ho sila?
Opo, nagsalita po ng gano'n eh. Sabi ko, bakit naman tatay?
Seven.
Sumasakit daw po yung dibdib niya na yun.
Seventy agad.
Wala ho siyang sinasabi
Hindi
Eh, ano
na gano'n.
nga po, maski po ano eh, dito
Malakas kasi.
Wala siyang binabanggit eh.
po, wala siyang binaba, maski po dito ramdam ko yun na may nararamdaman niya kapag nakaduyan o ano.
Hmm.
Hindi lang po niya ininda sa amin yung sakit niya.
Mm. Nung hindi pa ho sila nakukuha dun?
Opo.
Ah.
Tapos nung umuwi po sila dito, di po ba na minsan punta si Nanay Apple sa inyo, may sakit siya. Pero hindi pa siya grabe nun. Akala ko lang kung ano ang nararamdaman niya nun.
Tatay, kape.
Pero nung naglalakad pa rin siya, di ba nangangahoy.
Ate Annabel, yung hindi pa namin nakukuha sila, nasabi na po sa inyo yung may sakit sa puso?
Ano naman eh?
Hindi naman po niya sinabing sakit sa puso. Basta sabi lang po niya, yung dibdib niya,
Meron pa ako.
Masakit.
medyo sumasakit-sakit.
Hmm.
Naninikip daw.
Naninikip daw yung ano niya.
Nung nandun ho siya malakas naman.
Walang eh.
Kung mag-away nga po sila 'di ba parang
Pero yun po yung sabi niya sa kapatid ko ng bunso nun eh. Di ba natandaan mo ba yung ka-video call niya?
Mm.
Siyempre, mabilis.
Sabi ko, bakit naman tatay?
Eh, minsan daw kasi yung dibdib niya lagi raw sumasakit.
Hmm.
Pero hindi po niya ininda yun maski naman nung nandito na umuwi na sila 'di ba? Hindi naman niya ininda, eh.
Hmm. Nung pina-check-up po ni Tita Flor sa baga po niya hindi na ano Hmm.
Hindi naman po na ano 'no. Hindi siya na anuhan na agad ng ano.
Kasi naggamot po sila, eh.
Kasi sabi nung sa ano, yung po sa P J G nung yung pong dapat Huwebes na i-a-admit siya.
Hmm.
Inano po lahat siya no'n, kinuhanan ng dugo, in-X-ray, simula dibdib hanggang sa balakang, ganito po. Pinaghubad po talaga, eh, kasi kasama po ako dun sa ano, eh.
Hmm. Hmm.
Tas pinahiga po siya.
Opo.
Lahat naman po ginawa nung sa ano, tas in-E C G po siya. Eh, sabi ko tinatanong po nung doktor, sabi ko
Mm.
Pag nag-blue yun, di ba dalawa yung ganon, dalawa yung ganon, tas ganon.
po, lumalaki daw po yung puso, sabi naman ng doktor hindi naman daw lumalaki yung puso, eh.
Hmm.
Pag nag-blue yung kabila.
Sabi ko
Baka ano niya lang po yun parang sa pagod, baka ganun po yung ano niya.
Minsan po 'pag kunwari nangangahoy siya may dala-dala po siya, yung nagdadala siya,
Hmm.
Hirap, eh, 'no?
nagpapasan siya, 'pag ibinababa niya, gumaganon yung dib para bang
Yun nga po yun sa ano, yun po yung sa baga niya siguro, hmm.
Hapo. Hapo, yung pong hapo.
Eh, baka talaga baga ang tinamaan na ano niya, ang inaanuhan niya na
Tawa ko naman nakakaligtas.
Nag-ano si tatay yung komplikasyon na siya, kasi 'di ba usot sabi mataas ang sugar, tapos nung bini-B P siya wala naman dugo.
komplikasyon ng Hmm.
Hmm.
Tapos nagka-pneumonia.
Sobrang baba raw ng dugo. Ah, eh, sa ano na yun.
Yun po yun, yung sa baga na yun.
Oo,
Yung
Yun na po sa
yung
tubig po yung
baga
pneumonia sa baga po.
baga.
Hmm.
Ang lakas kasi manigarilyo talaga.
Pero kung aanuhin niyo po malakas si Tatay Joe talaga.
Kaya usot iwas-iwasan mo yung manigarilyo ka.
Hmm.
Masama talagang napakalakas mo.
Hindi ho maganda.
Yung mga nicotine niya didikit sa baga.
Tsaka mamamatay ho tayo talaga kaagad. Gaya po ng mga bata, naamoy po nila magdamag yung sigarilyo po ng mga matatanda.
Naaano sa ano.
Yan yung delikado. Pero hindi ho kasi alam ng mga bata yun.
Sabi naman po nung pamangkin niya, si tatay na lang daw po yung amain nila, para po yung lahat po silang magkakapatid wala na. Si tatay na lang po ang natirang ano, ngayon na huling nawala.
Hmm. Last ano po 'no?
Sabi ni kuya ito, eh, wala na raw siyang mga amain sa Bisaya, eh.
Oo nga, eh, wala na nga, eh, scam.
Si tatay lang natira?
Oh, si tatay na lang daw po. Ibig sabihin si tatay ang mahaba ang buhay.
Pinakamatibay.